So what's up mga kapupup? It's your boy, Marty. So yun mga kapupup, no? Ngayon na lang tayo ulit nakapag-vlog dahil busy na tayo sa work natin. At syempre, kasama natin si Yodge ngayon. Dahil ngayong araw na to ay celebrate namin ang 1 month ni Baby Ytram.
Isang buwan na siya. Pwede na sundan.
1 month na, uy, sundan. <laughs> 1 month na siya ngayon. So, ang gagawin namin, bibili lang kami ng handa niya. Pero pang sa amin-sa amin lang naman. Tsaka na yung big time na handaan niya, pag 1 year na siya. So, bibili lang kami ng pagkain niya, bibili kami si Jollibee at cake niya. So, yan, magkita-kita tayo sa bibilihan namin. Let's go! So, yun na nga, nandito na tayo sa Jollibee ngayon at nakuha ko na yung order natin. At si Joy nga pala, naghiwalay kami kasi bibili siya ng red ribbon at mga pampers ni baby. Kasi sasabay na namin yun. So, magkikita na kami dito sa mamaya sa may labas na ng Jollibee. So, yan mga kapupop, no? Doon na natin abangan si Joy sa labas. Kasi inaantay ko siya, bumili siya red ribbon. Doon kami magkikita, doon usapan namin. So, yan mga kapupop, no? Nandito tayo ngayon sa labas ng Jollibee. Inaantay natin si Joy na dumating. Kanina pa siya, tagal niya. Wala tayong magawa dito. Ito yung pinamili natin, no? Antayin lang natin si Joy na dumating para makauwi na rin tayo. Let's go. Ayun, dumating na rin si Joy. Ayan, oh. <laughs> Ang daming hawak. <laughs> Tagal mo, Bi. Tagal mo.
Ha? Nagkita pa kami ng kabit ko.
Ayan, daming pinamili, oh. So, ayan mga kapupop, no? Tapos na kami mamili at uuwi na rin kami. Kompleto na yung pinamili namin. Ayan, lahat. Andiyan na. Kasi iniwan lang namin si baby doon. Uwi na kami. Let's go! So, ayun mga kapupop, no? Nandito na kami sa bahay. Siyempre, kasama ko na si Joy at si Baby Ytram. Ayan si Baby Ytram. Ytram! <laughs> Ytram! No! Ah, sarap tulog ah. Ytram na yan ah. Sarap tulog ah. Taas pa kamay ah. <laughs> Hindi siya nagigising kanina pa. Sabi.
So, bumili rin kami ng lobo niya, number 1. Kasi 1 month na siya ngayon. So, ayun mga po, laging kada buwan, handaan namin si Baby Ytram. Nabi. Tapos susundan na rin namin.
Gutom na.
Tapos susundan na rin namin.
Tara na.
Sexy movie.
Sundan na nga kasi natin.
Yung nagigising. Kasi maingay. Si Baby Ytram, oh. Baby Ytram! Baby Ytram! Ytram! Ay, sus, dumilat na, oh. Oh, ano? Ah, gising na yung bebe na yan. Ano? Ah.
Mas na rin yun.
Sus, gising na.
Hindi
Ah, Prince, ano si Prince, oh? <laughs> So, yung mga bubub, no? Kakain na rin kami. Siyempre, pipicturean din namin si Baby Ytram. Mag-picture-picture din kaming tatlo. <laughs> Sabi, ano, kakain muna kami.
Ah!
Gago! Tulog-tulog yung bebe ko. Kamukhang kamukha ko. Tingnan mo.
Na yung ilong pa lang kamukha ko na.
Oh. Ay. <laughs> Kamukhang kamukha ko, di ba? So, yan mga kapupo, punta na sila Denver nandito. Ber! Ano, kain na tayo? Ano? Kain na tayo?
Gago!
Ah. Tara na, kain na tayo. So yan mga kapupo, kakain na kami.
Gutom na ako.
Okay na mga picturan, gutom na kami. Si Baby Ytram matutulog yan. Sa kanya, ang spaghetti mag-isa, uubusin niya yan. Na, Baby Ytram, no? Ay, sus! Ay, sus! Ay, gising na! Ayan na, nagising na! Oh, nagising na ang bebe!
Huwag kang iiyak, kakakain ako ng
Oh, tulog ulit yan. Tulog ulit yan, oh. Natingin sa vlog eh, oh. Ano? Ah, ang tito niya, oh. Ah, pogi, oh. Uy, huwag mo i-kiss, ha. Bawal i-kiss yan.
Didilaan niya lang.
Umiiyak.
Kamukha ko, tinan mo.
<laughs> Kamukha ko. Ang pogi, oh. Ang pogi ng Ytram ko, oh.
Nakakala.
Tangay kang layo.
Ilong pa lang.
Nagising na, oh. Nagising na.
Gumising ka na!
So, ayun mga kabubub, kakain muna kami. Dito ko na rin siguro tatapusin itong vlog na to. So, abangan nyo ang mga vlog na gagawin natin. Tagal natin hindi nakapag-vlog. Siguro 1 month. 1 month almost yun, yung hindi kami nakapag-vlog. Simula nung nanganak si Joy. Tagal na rin. Tagal na, mag 1 month na rin. So, yan. Abangan nyo yung mga susunod na vlog ko. Susunod na prank ko. Pwede na tayo.
Tayo mag-prank. <laughs>
<laughs> So, yan mga kabubub. Dito na natin tatapusin to. So, don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. And see you to my next <laughs> TikTok Gago!
Ginagawa mo.
Vlog! <laughs>